Yun ang pinakasalan niya.
Vina Morales, siya pala ang nasa likod na nagva-viral na si Felma patungkol sa iniwan ng asawang OFW. Ngayon lamang niya nailabas ang kanyang hinanakit patungkol dito dahil sobrang sakit ng kanyang nararamdaman ngayon. Talagang hindi niya mapigilan ang paghagulgol at talagang nagtrending nga ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Totoo palang nangyari ito sa kanyang talambuhay kaya naman ngayon ay isinalaysay nga niya ang buong pangyayari ng istorya. Life is so unfair. Sa'yo nagtagal pero sa iba nagpakasal. Nagkaroon nga rin sila ng tatlong anak. Simula nga na mangyari ito ay sinolo na nga ni Vina Morales ang responsibilidad bilang isang ina at naging ama na rin sa kanyang mga anak. Sobrang sakit nito para sa kanya at marami nga rin ang nakaka-relate dito. Ito ang istorya. Tatay no OFW, magtatrabaho raw abroad para sa pamilya. Iba pala ang trinabaho. Yan ang sabi ni Vina Morales. At ang kwento pa nga ni Vina Morales ay itinago pa nga niya ang kanyang pangalan sa Felma bago niya ito i-share sa kanyang social media account. Sabi niya dito, isang misis at kanyang live-in partner, bigla na lang hindi nagparamdam dahil may nabuntis at pinakasalang ibang babae. Dagdag pa niya, may tatlo tayong anak. Sabi mo, magtatrabaho ka para sa kinabukasan ng pamilya natin. Pero ibang babae pala trinabaho mo. Kaya pala ang pangit na ng kutob ko sa picture nyo na nakatag ka. Magkasama kayo nung babae. Tinanong kita, sabi mo, wala lang yun, tropa lang. Tapos, biglang hindi ka na lang nagparamdam. Hindi na kita makontak. Block mo na pala ako. Nabalitaan ko na lang kay kumare na nagpalit ka na ng status mo from single to married. Ganon-ganon lang yun. Basta mo na lang tatalikuran ang pamilya mo. Yung ikaw ang kasamang mangarap pero iba ang kasama noong natupad na ang pangarap. Yan ang hinanakit ni Vina Morales na matagal na niyang itinago sa kanya. Ngayon nga ay naisipan nga niya itong i-share sa mga tao, sa publiko at sa mga taong mga naka-follow sa kanya. Itinago pa nga niya ang pangalang Felma bago niya ito ini-upload sa kanyang social media account. At ngayon nga ay viral na viral ito at pinagkakaguluhan ng mga netizens, lalong-lalo na ang mga misis na mga nakaka-relate talaga sa sitwasyon niya. Naglabas nga ng isang video si Miss Vina Morales patungkol nga sa issue na ito, patungkol sa kanyang buhay.
Hindi ko akalain na marami palang makaka-relate sa viral post tungkol sa misis ng OFW na umalis para magtrabaho abroad. Pero sa abroad, iba na pala tinatrabaho niya. Ako si Felma. Kwento ko yung naging usap-usapan online. Isa akong babae na nagtiwala sa pagmamahal ng ka-live-in partner niya. Hindi pa kami kasal noon. Bumuo kami ng pamilya. Tatlong anak namin. Bago siya umalis ng abroad. Maganda naman yung usapan namin. Madalas naman yung komunikasyon namin. Pero hanggang tinabangan na lang siya sa akin. Hindi na niya sinasagot yung mga tawag ko. Nalaman ko na lang may nabuntis siyang iba. Yun ang pinakasalan niya. Gumuho yung mundo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Gulong-gulo yung isip ko. Paano na? Paano na mga anak namin? Paano ako makakapag-umpisa muli? Pero gagawin ko yun para sa mga anak ko. Jeff, Anding, Colleen, mga anak ko. Sa inyo ako huhugot ng lakas ng loob para lumaban. At para sa lahat ng lumalaban na katulad ko, kapit lang po tayo. Kapit lang po tayo.
Napakasakit at hinding hindi malilimutan ni Vina Morales ang pangyayaring ito sa kanyang talambuhay. Sabi pa niya, kami ang naunang pamilya pero iba ang pinakasalan niya. Mga anak ko pa ngayon ang naging anak sa labas. Ito ang hot na hot na topic ngayon. Inilabas pa nga ni Vina Morales ang kanilang conversation ng kanyang asawa. Direkta ito at sabi nga niya dito, "Papa, ngayon parang miss na miss ka na namin ng mga bata. Salamat, titiisin natin mag-sacrifice para sa future. Ingat ka palagi." At sinagot nga ito ng kanyang asawa at ang sinabing, makakaraos din tayo mama, konting ipon lang, makakasama din tayo ulit dyan sa Pinas. Sisipagan ko para mabilis ako makaipon. Ingat din kayo dyan palagi. Sabi naman dito ni Vina, oo papa, wag pabayaan ang sarili at kain lagi sa oras. Yan ang hot topic ngayon. At sabi pa nga, nag-a-update pa nga lagi itong si Vina Morales sa kanyang asawa. Sabi pa nga ni Vina, na-enroll ko na si Jeff, si Colleen, naglalakad na rin. Mahal, kumain ka na ba? At si Vina Morales nga ang madalas na mag-message at magpadala ng mensahe sa kanyang asawa. Ngunit sa lumaon-laon ay hindi na nagpaparamdam ang kanyang asawa, hindi niya alam kung bakit. Pero meron na ngang kutob si Vina Morales na tila may iba na ang kanyang mister at parang lagi na lang hindi siya kinakausap nito. At lumabas nga din ang katotohanan mula sa isang concerned citizen na kumare nga ni Miss Vina Morales na nagpapatunay na mayroon na ngang iba itong asawa niya sa abroad at nagpakasal na nga rin ang kanyang mister sa ibang babae. Kaya ang lumalabas ay parang sina Vina Morales pa ngayon ang nasa labas at ang mga anak pa nga niya ang anak sa labas ngayon dahil nga sa iba nagpakasal ang kanyang asawa. Sobrang sakit dahil hanggang ngayon ay dinaradala pa rin ito ni Vina Morales ang kanyang karamdaman patungkol sa nangyari sa kanyang buhay.